Tuwing umaga sa buong Pilipinas, bago pa man sumikat ang araw, milyon-milyong senior citizen ang gumigising, naghahanda para sa kanilang araw. Ang kanilang buhay ay hinubog ng dekada ng paggawa, katatagan at sakripisyo. Para sa marami, ang kanilang pagtanda ay nakasalalay sa katiyakan ng mga pensyon, benepisyo at pribilehiyong ipinangako sa kanila. Ngunit sa Disyembre dalawang libo at dalawampu't lima, ang katiyakang iyon ay mababago sa paraang hindi inaasahan. Sa loob ng maraming taon, ang proteksyon para sa mga senior citizen ay isang pinagtagpi-tagping sistema na may iba't ibang ahensya at madalas na komplikado. Ito ay nagdulot ng pagkaantala at pagkalito. Ngunit simula ngayong Disyembre, may bagong sistema na itinatayo na naglalayong muling itayo ang pundasyon. Ito ay isang makasaysayang pagkakaisa sa pagitan ng S S at ng Unified Senior Citizen E-System. Isipin ito, sa halip na maraming D, mayroon ka na ngayong isang digital at pisikal na pagkakakilanlan. Ang bagong E X D ay may secure na G K T code na direktang nakaugnay sa iyong S S member record. Ibig sabihin, ang iyong pension status, contribution history, at eligibility para sa karagdagang benepisyo ay agad na mapapatunayan. Wala nang tambak na papeles, wala nang pabalik-balik na lakad. At dito nagiging tunay na rebolusyonario, pinalalawak ng S S ang kahulugan ng nararapat sa isang senior citizen. Ang bawat fully paid up S S T pensioner na anim na po pataas ay otomatikong magiging kwalipikado para sa Expanded Senior Citizen Benefits Package. Kasama dito ang buwanang pensyon, libreng telemedicine consultations, quarterly health subsidy para sa maintenance medicines, at priority access sa PhilHealth's benefit packages para sa malubhang sakit. Ngunit paano kung hindi ka pa tumatanggap ng pensyon? Ipinakikilala ang e-Catch-Up Contribution Program para sa mga senior na anim na po hanggang anim na lima na may mas kaunting kontribusyon. Maaari ka nang magbigay ng boluntaryong kontribusyon na nakabatay sa iyong kasalukuyang kita kahit na kasing baba ng dalawang daan pesos bawat buwan. Tutumbasan ng gobyerno ang limampu porsyento ng iyong kontribusyon sa unang dalawang taon. Siyempre, walang saysay ang lahat ng ito kung hindi maaasahan ang pagdating ng pera. Kaya kritikal ang pagbabago ng S S sa sistema ng payout nito. Simula Disyembre isa, dalawang libo at dalawampu't lima, ang lahat ng pensyon ng S S ay ibibigay sa pamamagitan ng isang bagong National Digital Wallet System na binuo kasama ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Maaari kang mag-withdraw ng cash sa anumang partner bank dike nang walang bayad, magbayad ng bills direkta mula sa A P I, o tumanggap ng pensyon bilang C R B-based disbursements sa mga barangay center.
At gayunpaman, kahit ang pinakamahusay na sistema ay bumabagsak kung hindi nito naaabot ang pinakamahina. Kaya ang paglikha ng T-Barangay Senior Wellness Hub ay mahalaga. Bawat barangay sa bansa ay kinakailangan na magtalaga ng pisikal na espasyo bilang one-stop service point para sa mga senior. Ang mga sinanay na community worker ay naroon upang tumulong. Ngunit maging tapat tayo, ang ganitong kalaking pagbabago ay hindi nangyayari ng walang hadlang. May mga senior na hindi pa rin nagtitiwala sa mga digital system. Kaya kasama sa rollout ang Senior Citizen Mobile Caravan. Ang mga air-conditioned van na may biometric scanners at satellite internet ay maglalakbay sa bawat probinsya, barangay-barangay. Sa mga liblib na lugar kung saan ang heograpiya ay matagal nang hadlang sa access, ito ang magiging pagkakaiba sa pagitan ng pagtanggap ng iyong pensyon at pagkawala nito. Sa ilalim ng lahat ng ito ay isang pilosopikal na pagbabago. Tinatrato ng Estado ang mga senior citizen hindi bilang pasibong tumatanggap ng tulong kundi bilang aktibong kalahok sa pambansang pag-unlad. Ang bagong balangkas ng patakaran ay tahasang nag-ugnay ng mga benepisyo ng senior sa civic engagement. Halimbawa, ang mga senior na nagboboluntaryo ay makakatanggap ng karagdagang buwanang stipend. Ngunit paano kayang kayanin ng gobyerno ang lahat ng ito? Ang sagot ay nasa konsolidasyon at kahusayan. Sa pagsasama ng S S V sa mga database ng S S S, natatanggal ang mga kalabisan na proseso. Ang pagbawas sa pandaraya sa pamamagitan ng biometric authentication at real-time data cross-checking ay inaasahang makakatipid ng labindalawa bilyon pesos taon-taon. Ang mga pondong ito ay idinidirekta sa pagpapahusay ng benepisyo. Marahil ang pinakamagandang detalye sa lahat ng pagbabagong ito ay kung paano nito pinararangalan ang pagkakaiba-iba ng pagiging senior citizen ng Pilipino. Kinikilala ng sistema na hindi lahat ng senior ay pareho. Ang bagong balangkas ay may mga pinasadyang landas. Ang mga solo senior ay maaaring mag-opt para sa otomatikong utility bill subsidies. Ang mga lolo't lola na nagpapalaki ng mga menor de edad ay maaaring mag-apply para sa kinship allowance. Para sa mga naghintay ng maraming taon, minsan dekada, para sa pagkilala, ang tiyempo ay halos patula. Sa pagtawid ng populasyon ng mga senior sa Pilipinas sa isa zero milyong marka, ang estado ay sa wakas ay kumikilos. Hindi na ang mga lumang paraan ng pagpapahirap sa mga senior na magmakaawa, maghintay at patunayan ang kanilang halaga. Ang darating ay isang kinabukasan kung saan ang iyong ginintuang taon ay hindi tinutukoy ng kakulangan, kundi ng seguridad. Ngunit wala sa mga ito ang mangyayari ng otomatiko. Ang kamalayan ang unang tunay na benepisyo. Kung binabasa mo ito para sa isang magulang, lolo't lola, kapitbahay, o para sa iyong sarili sa hinaharap, alamin ito. Ang Disyembre dalawang libo at dalawampu't Lima ay hindi lamang isang petsa sa kalendaryo. Ito ay isang pintuan. Bisitahin ang iyong barangay office bago ang pagdagsa. I-update ang iyong X V. Suriin ang iyong S S S contribution record online o sa pamamagitan ng bagong hotline. Magtanong kahit ang mga maliliit na tanong. Dahil ang sistema ay gagana lamang kung ang mga tao ay magpapakita, kung kanilang aangkinin ang sa kanila, hindi nang may kahihiyan, kundi nang may tahimik na pagpupumilit. Ang mga benepisyong ito ay hindi ibinigay bilang regalo, kinita ang mga ito sa buong buhay ng paggawa. At kaya, habang papalapit ang taong dalawang libo at dalawampu't anim, tayo ay nasa hangganan ng isang tahimik na pambihirang bagay, isang Pilipinas kung saan ang pagtanda ay hindi nangangahulugang pagkupas, kundi pagpasok sa isang bagong uri ng pagiging kabilang. Kung saan ang Estado ay hindi lamang naaalala ang mga nakatatanda nito, kundi muling binubuo ang sarili nito sa paligid ng kanilang mga pangangailangan. Ang mga pagbabago ay totoo. Mabilis silang darating. At dala nila ang bigat ng isang pangakong matagal nang dapat, ngunit sa wakas, maluwalhati ay natupad.